Ang message mo sa mga anak mo?
Wala na. I'm sorry, wala.
Na ano to, napagod ka na?
Napagod na. Napagod na. I thought hindi mapapagod. Akala ko hindi. Pagod na.
Nag-usap ba kayo ni Claudine?
Tumawag siya kagabi sa akin.
Mm.
Kasi nag-usap din pala siya. She had, I think, two Viber messages to Marjorie.
Mm.
Nakikiusap siya na baka pwede naman ako umattend. Bibigay lang ako ng gift ko kay Claudia. Tapos parang pangatlong message niya, binura.
Oo.
Tapos binlock pa siya. So hindi na pumasok yung messages niya. Kaya iyak siya ng iyak nung gabi. Tapos ina, parang hihimatay yun. Sobra.
So, hindi sila okay ni Marjorie?
Pag ganun ang pagkaunawa ko, eh, nakikiusap sa mga invite eh.
Oo.
Kaya nga ako, sinabi ko sa kanya, kahit hindi ka invited, pumunta ka, tatabihan kita.
Even Gretchen.
Wala, hindi rin invited dahil gera siya. Alam ko si Claudia, ayaw niya yung nangyari. Alam ko. Nafe-feel ko, ayaw niya yung nangyari. Gusto niya akong umupo doon eh. Gusto niya akong kasama maghatid sa kanya. I can see it in her eyes eh. Nararamdaman ko kahapon eh. Pagharap niya sa mga tao, hinahanap niya ako. Wala ka nang babalikan eh. Anong babalikan mo? Natapos na yung wedding eh. Anong babalikan ko? Paano ko i-rewind yung moment na yun?
Ano to, tinatapos na ni Dennis yung relasyon niya sa kanyang mga anak?
Yes, yes. Ako na masusunod ngayon, hindi na sila. I will not give them any chance. I-mention mo yan. I-mention mo yan. Sabi sa akin ni Dennis, hindi niyo siya makakausap na, hindi niyo na siya makikita. And that is final. This is a permanent goodbye. Maybe the last time that you will see me, sa loob na ng kabaho ko yun, dahil di na ako makaiwas.
Would you say na that you've done your part as a father?
Oo, lahat na. Lahat, oh. Wala na. Hanggang doon na lang.
Naubos ka na?
Naubos na. Okay, naubos.
Naghihimutok ang komedyanteng si Dennis Padilla dahil imbis na father of the bride, naging visitor daw siya sa kasal ng sariling anak na si Claudia.
Magandang umaga, mga batang Kankaloo. Today is March 28, first official campaign day.
In a now deleted post, inilabas si Dennis ang kanyang pagkadismaya.
Ayan, ready ready na po ang Team Aksyon at Malasakit.
Sabi pa ni Dennis, nabudol daw siya, dumalo si Dennis sa kasal ni Claudia sa longtime boyfriend nitong si Basti Lorenzo.
Dito na ako, nakapark na kami sa simbahan. Dito na ako, a little past 6 a.m. pa lamang po.
Si Claudia ay anak ni Dennis kay Marjorie Barretto.
We are starting, syempre, we're kicking off the campaign season.
Maging sa isang post ng anak din niyang si Julia, nag-comment ang aktor saying, "Kapal niyo," quote-unquote.
Syempre,
Agad din niyang binura ni Dennis, tila unbubbled naman si Julia dahil ilang oras matapos mag-comment ang ama, nirepost niya ang happy moment nila ng half-sister niyang si Danny.
ang pagpapala sa Diyos at saka blessings for successful 45 days of campaign.